Sinungaling eh.
Ayan pala ka na.
Sama yan sa ating vlog. Sausawan. Sausawan. Dami namang sausawan. Ito ang una nating kainin, oh.
Akin na!
Pampa...
Ah! Isa lang!
Pampasarap sa pagkain.
Dalawa, dalawa mangga mo. Hmm.
Sarap nga. Mmm, yummy.
Papadala mo sa akin. Ayoko nito.
Sarap.
Ayoko nito.
Ah, ito na, ito na, oh. Mm. Yan ang masarap. Buhay na buhay. Pero wala nang buto. <laughs> Mm?
Mabuto yan!
Mm. Natunog pa eh. Mm. Siyempre kanin. Mm. Mukbang. Mm.
Mukbang.
Siyempre may mangga.
Huwag niyo ubusin yan!
Sawsaw. Mm. Bagoong.
Huwag mo ubusin!
Sawsaw din.
Ako lang to.
Mm. Mm, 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 mm.
Mm. Mm.
Ang palaya natin. Gamot kasi ito.
Hindi, marami yan.
Pag hindi niluluto.
Mm. Mm.
Mm. Di pala mapait to. Anong klase ang palaya ito? Akala ko native. Hmm? Kaya parang gustong-gusto nilang magmukbang nito. Hindi pala mapait.
Nagawa pa ako ng mangga na mukha.
Bang din si kuya. Grabe dami namang mangga yan.
Mm, penge.
Mm, saw, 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 saw.
Ah, ano ka? Ako na ka.
Oh, bibi din oh. Akala nyo, papa lang kain ng ampalaya ha.
Tinapon.
Pero may kagat na.
Tinapon.
<laughs> Sabi ni Bibi, di mo na ako nakita kanina, papa.
Mm.
No, grabe. Yan. Gawa sa malunggay. Itlog, harina. Siyempre,